Ah,
Ilan?
ilan? Ayan, green.
Ilan? Ay, may sinisigaw sila.
Eh, kasi naman yung, sandali lang. Ayan ang drone. Iwagayway ng payong! Payong! Oh, gumagalaw din pati payong. At nakakatuwa.
Yeah!
Tingnan mo naman, ha?
Oh!
Walang binayaran dyan. Ito lahat ng mga ito, Loy.
Oh!
Mga abonado for Leni!
Yes!
Ayan, at tingnan mo naman, bumili talaga sila ng payong.
Diba? At talagang pink!
Oo.
Nagkaubusan yata ng pink na payong sa palengke!
Oo. At alam nyo, ngayon lang yung pink na yan. Pero pag nakaupo na ang ating susunod na Pangulong V P Leni Robredo, ay nako, lahat ng kulay. Lahat ng kulay ay maaasahan siya.
Yes! At talaga na, di ba? Sabi nga, hindi lang natin ito ipapanalo at natin ito. Ipapanalo natin para sa lahat!
Yes! So kung susumahin ito, Loy, kung tatansyahin ko to, no?
Mga ilan nga ba ito, Nay?
Eh kasi kinu-question yung Pampanga eh.
Oo nga.
Ayaw nilang maniwala na naka two hundred twenty thousand doon sa Pampanga.
Oo.
O edi kami na nag-adjust. Ginawa na lang ng five hundred doon.
Oh. Ha?
O dito mag-adjust ulit tayo.
Oh, mga ilan to?
Ilan to? O sige, six hundred na lang to para wala na nagre-reklamo yung kalaban.
Ha?
O, nagre-reklamo sila eh.
<laughs>
Mali-mali daw yung datos natin. Wow!
Oh.
Sino kaya maraming mali?
<laughs>
Ayan na, dalawa na yung drone, ha?
Ayan, oh.
Oy, drone. Drone, hello, kumaway kayo.
Oh.
Oo.
Di ba na sa dami ng rally pinuntahan natin, hindi natin masisisi yung iba kung hindi sila naniniwala.
Diba?
Dahil naman talagang nakakamangha ang dami ng mga taong nagmamahal kay Leni at kay Kiko!
At lagi nyo tatandaan, yung pagod nyo, yung hirap ninyo, yung emosyon ninyo, na ibinibigay kay V P Leni na kung masusuklian niya ng anim na taon, maniwala kayo sa amin. Kami po rito ni Mama Loy, sampu ng mga tumatayo rito sa entablado para bigyan kayo ng entertainment.
Yeah!
Nako, wala po kaming bayad.
Yes!
Mamatay man, wala kaming bayad. Ha?
Yes!
Kaya bang sabihin ng iba yun?
Ah! <laughs> Hindi na naka, hindi na kaya yung mamatay.
Oo.
Paputol lang natin ang panay.
Naku, yung paputol lang pa, forma lang yan, oo.
Ha?
Oo. Kailangan bumili pa ng maraming paa dahil marami ipapaputol.
Ha? Ha?
Oo, di ba?
Pero ito, tingnan mo na, di ba? Kung tayo hindi bayad, ito rin ang mukha ng mga taga Marinduque. Mga bayaran, hindi na babayaran!
Yeah! Parini na!
Oh, alam mo, alam nyo, na, kayo kasi nagpapauso ng ganyan, ginagaya tuloy ng kabila eh.
Oh! Ha? Narinig mo na rin?
Oo, Diyos ko.
Ha?
Tapos wala raw Photoshop.
Yeah!
Wala raw Photoshop.
Ay, nako.
Okay, so ayan, umpisa na po natin itong uh, ating hapon na ito. Pasensya na ho kayo, wala tayong payong, no? Talaga yung iba, nagtitiis yan, nagtsatsaga.
Yes.
Naku, Diyos ko. Ang, uh, ano yan, ang meaning niyan, pagmamahal po. Maraming maraming salamat.
Marami pong salamat.
Palakpakan natin yung mga naaarawan.
Yeah.
Grabe, grabe effort ninyo. Ayan, ha? At Mama Loy, alam mo ba kung bakit Parini na? Ha? Kung bakit Parini na ang title ng ating uh, ano, rally ngayon.
Bakit, Nay?
Eh, ang ibig sabihin ng Parini na ay uh, sa English, come together. Tayo na, magkaisa tayo. O yung tunay na kahulugan ng pagkaisa, ha?
Yes, tama. Magsama-sama yan ang tunay na pagkakaisa. Di ba, Marinduque?
Yay! Nako.
Oh, bet ko yan. Parang bagay sabihin ng parini na, paleni na.
Paleni na!
Oh, parang maganda rin natin i-chant yun, Nay.
Paano Paleni?
Pag sinabi ng parini na, sasabihin nila, paleni na.
Ito, sige, game, game, game.
Oh, try natin, try natin.
Go.
Three, two, one, action! Parini na! Parini na! Parini na!
Oh, di ba?
Oh!
Ay, Diyos ko po, yung mga ganyang uh, katingkad na sigawan, na tili, ibig sabihin yan, talagang tagos sa puso nila. Yung pagpunta nila rito, Diyos ko po, talagang Leninian sa mga yan at Kikonians.
Gamang-gama.
Ayan.
Tama na. Kaya naman, parini na! Patuloy natin ihikayat ang ating tao.